Sige kuya, buga mo yung box. Di ba may mas manipis pa yan? Okay, so ito naman yung sa vlog kung gusto mo mag 45 liters. Sa 45 liters, sakto na yan ha, para sa mga Mio. Ayan. Oh, hard plastic pa lang pala to. Pero kung itutulak mo, ayan oh, ito pala pag hard plastic, yung nayuyupi-yupi, eh, no? Pero okay lang yan kasi ang importante mo, eh meron kang lagayan ng mga things mo. Ano ba kasya dito? Tetestingin natin. So ano ba meron sa 45 liter na to, na hard plastic? Pocket. Pocket. So ayan si Rizali. Kanya kasi itong motor na to, 3 years na. Tapos ng bayaran, kaya nag-upgrade na. Oh, yan ang mindset. Sabi ko kasi sa kanya, bumiling NMAX. Ayaw naman niya bumiling NMAX.
Kakayanin ng pa ako?
<laughs> So ito naman ni Rizali. Ayan. Kasya ba helmet dito, Sel? Full face?
Full face.
Ah, sige, asa yung full face mo? Ano full face mo ba? Yung na-vlog din natin?
Gibo.
Jibo? <laughs> Ang pambansang helmet ng Pinas. Oh, yan lang ang kasya sa ano. So, ito lang ang kasya, no? Kapag full face ka na, may lagayan ka pa dito. Ayan, oh.
Meron pa sa gilid.
Kasya pa sa gilid. Testingin natin. Lysol check. Lysol check. Ito yung testingin natin kung ano siya.
Kasi dyan, nilalagay ko din yung tumbler ko eh.
Oh, kasya. Dito sa gilid, hindi na kasya. Kasya pa din dito. Kasya pa. Ang kagandahan din nitong mga hard plastic na to, no? Kasi mukha na rin siyang alloy. Tapos, ang maganda pa sa hard plastic na ganito na nakuha ni Rizali is yung double lock. Ibig sabihin, kasi ito talagang hinahanap namin sa baba.
Double.
Kasi ang pinakakagandahan na may ganito, alam niyo ba kung ano yung sikreto? Kapag tatanggalin niyo yung item, yung buong box, hindi mo tatanggalin yung laman nito para lang sungkitin.
Wala kang hassle.
Yun ang pinakapangit. Kaya maganda yung may ganito. Okay? So, okay na rin nakuha niya ng ganito na MC. Nung kay Rizali nga, okay pa yung sticker. Yung nabili ko sa akin, <laughs> hindi na. Tapos dito naman is may zipper. Ayan. Meron na rin siyang leather-leather ko, no? Pero okay na yan. At least kahit pa paano padded. Ang kagandahan din ng hard plastic, no, kaysa sa alloy, magaan siya talaga. Magaan. Yun lang naman ang difference nila. So, dito naman sa waterproof, eh, okay naman na to kasi biniyahe niya to ng pabikol.
Uy, hindi nabasa.
Oh, hindi siya na Bicol. Kaya nung nag-Bicol siya, okay na okay.
Nabagyo pa ako dun.
Puno pa to kasi ang alam ko, meron pa siya nilagay dito sa pinakataas.
Oo, tas mayroon akong gantong mga hook.
May mga hook pa siya. So, okay na okay talaga yung ganito na box.
Bye.
So, ngayon, tignan nyo na lang kung anong gusto nyo, ha. Kung anong pinakakailangan nyo. 45, 55, 65. Mamaya papakita ko. So, ito naman yung comparison natin. Kasi yung na-vlog natin is yung Tinatik. Ito alloy na to. Ayan o. Press natin. Hindi siya ma-press. Na-press siya pero kailangan ng force. So, dito dapat i-press din natin. Ayan. Hindi kagaya ng plastic na na-crumple siya. So, ang meron din ba dito sa tinatawag na 65 liter is meron din siyang big pocket. Ayan. Hanggang dito. Dito siya. So, medyo malalim. Dalawa. Wala nga lang tayong zipper. Tapos, ang kasya dyan ay isang half face. Gaya nito. Ano ba nasa loob nito? Papakita ko sa inyo ha. Dala-dala natin. May content din pala ako. Abangan nyo na lang. Shocks upgrade. Ayan. Tono. Pinaka-best na nagtotono ng mga suspension sa Metro Manila. Okay. So, may dala tayong jacket na unused. Jacket na meron pang isa. Jacket pa ng isa. Tapos jacket pa ni Ram. Ayan. So, ilalagay na rin ni Ram dito yung full face helmet natin. So, Ram, get the full face helmet. Ayan. Papakita namin sa inyo na mas okay talaga kumuha ng malalaking ganito. Full face helmet ko is LS2 strobe modular with chin mount. Tapos meron pa tayong tinatawag na Freedconn FX. Wait, tutulungan ko si Ram. So sinalpa ko na rin yung shocks na nandyan. Ayan, o, kaya medyo ang taas eh. Pero ayusin natin, tignan natin. So, kasya yan talaga actually, dalawang full face. Pero ang ginagamit lang namin ni Ram, kasi ang lapit lang naman ng distance namin, is yung free ni Honda. Pero kasama yan sa binayaran mo. Tapos meron tayong tinatawag na jacket. Ayan, yung mga jacket na yan, kasama yan. So, tignan natin. Ang mahirap lang talaga pag sa ganitong box, ang cons lang nito is mahirap siya sa ano, parking. Sa singit, sa mga nagsasabi na kung mahirap daw bang sumingit gamit to, hindi. Kasi yung side mirror ko stock pa. So, hindi mahirap. So, pasok yan. Ayan. May ano lang tayo, may shocks lang tayo, pero pasok talaga yan. Ayan. So, ayusin lang yan. May shocks kasi dalawa. So, para sa akin, kung bibili kayo ng box, isipin nyo kung ano yung ilalagay nyo. Kung maglalagay ba kayo ng dalawang helmet, isang helmet, ayan. Pero pasok yan. So, ganito mangyayari kapag pinilit mo siyang isarado. So, sarado naman siya. So, okay na okay para sa akin ng 65 liter para sa ating PCX. Ayan. So, mahirap lang talaga. Itong nakuha ko, hindi siya okay kasi nakita mo, yung sticker niya, flimsy. Ayan na. Lahin ko na lang to. Kasi, isa na lang eh. So, papadikit ko na lang to kay Ram sa scooter niya. So, kung mag-iisip kayo, bibili kayo ng box, para sa akin, kunin nyo na yung malaki. Okay? Tapos, yung issue naman natin sa backrest, Okay pala to. Kasi hindi na tumatama yung sapwet dito. Kasi okay na siya. Ayan, oh, may backrest na kasi siya. So, good na good na yan. So, okay na okay na. Okay? So, kung gusto nyo bumili ng ganitong box, okay na okay naman. Tapos, meron pa siyang handle dito. Ayan, oh, handle. Matibay yan, ha. Tapos, handle. Ayan, handle. May mga 4 points yan para sa straps ninyo. Ito mga to. Tapos, pwede nyo papatungan to. Ayan. Solid na solid to. Sige kuya, buga mo yung box. Di ba may mas manipis pa yan? Yung bala niyan, may mas ninipis pa, di ba? Tusok na yan. Yan. Para makikita natin kung may leak. Kung may leak, hindi siya recommended.
Ito ba yan na sinasabi nila?
Oo.
May leak?
Dapat wala siyang leak. Okay na yan, kuya. Medyo matagal na rin yan.
So tapos na siyang bugahan, so titignan natin ngayon yung loob kung anong meron dito. Pero nung nakita ko naman dito, eh meron lang siyang onting talsik dyan. Kung nakikita niyo yung helmet, meron siyang onting talsik. Pero okay na yan kasi sobrang lakas na ng pressure kanina no ginamit dito sa top box, no? Direct hit yan sa may point niya sa pagpasok sa rubber sa lahat. So hindi siya ganun kabasang-basa. So kung ganun, pero dapat ganun nakalakas ang ulan tas babiyahe ka ha, na direct hit dun sa ano. Pero kasi syempre while traveling, syempre yung hangin hindi naman ganun kalakas. So okay naman to. For me, recommended ko na tong alloy top box na 65 liter. Yun nga lang cons nito is napakabigat. And then pag sinide stand mo siya is mahirap na siya kasi syempre tumba na siya talaga. Pero sa basa, yan lang, napaka-minimal lang. So wala tayong dapat ipag big deal dito sa alloy top box na to.
Yun, so natapos na ang ating dito, no, sa ating 65 liter na MC alloy top box. So, ano masasabi ko lang ay, ayan, namumuti-muti <laughs> na yung gilid. Pero sa water protection niya, kanina naman nakita niyo sa video na direct hit talaga dito yung buga ng pressure washer na Karcher. Search nyo kung ano yung Karcher.
Magandang brand yan. So, nabasa lang ng onte, pero hindi ganun kalakas. Pero hindi ka naman siguro mabiyahe na ganun ka super windy kapag dala-dala mo yung top box mo. Para sa akin, sulit na tong 65 liters na to kung malaki kayong tao. Kasi dapat bagayan nyo rin. Pero kasi ako, mas gusto ko yung lagay lang ako ng lagay dito. Kagaya niya, no? Yung mga plate ko, tatlong kapote meron ako. So para sa akin, sulit na sulit ang 65 liter na to. Ayan. So, pati yan, nilagyan pa lang nila to na kung ano-ano sa car wash. Pero yun, sulit yun lang nagkaunting basa, pero okay lang yun. Hindi yun ganun ka big deal para sa akin. Sa durable test, di ko matitesting kasi, well, ang masisira lang talaga dyan, ito. Kasi may contact yan dito. So, masisira yung rugged paint. Pero, all in all, goods naman to. For me, sulit na yung 65 liter alloy top box.